Menudo naman ang tirada natin ngayong araw para kay Master. Yung menudo ko nga pala, walang raisins, di kasi ako kumakain nun. So <laughs> naghiwa ako ng ano, atay ng baboy, tapos minarinate ko siya ng kalamansi pati toyo. Nakakamiss kasi kumain ng menudo eh, kaya pinagluto ko si Master. Yung pagkaluto ko naman sa menudo, mga tol, parang nagluluto ka lang ng afritada o kaldereta. So pagpasensya niyo na po ako, di tayo pare-pares ng style ng pagluto ng menudo, ah. So naghiwa na pala ako ng mga ingredients, mga tol, patatas, carrots, liempo, tapos bell pepper. Nag-preheat na nga pala ako ng kawali, tapos ginisa ko muna pala yung ano, yung karne ng baboy hanggang mag-brown lang. Tapos lagay ko na nga pala yung bawang, sibuyas, tapos timpla ko ng patis. Pati paminta. Gumamit nga pala ako ng tomato sauce. Dapat, mga tol, tomato paste para medyo mapula yung menudo. Kaso wala ako nabili. So ayan tol, pinakuluan ko muna ng mga 10 minutes. Lagay ko na rin pala yung mga gulay, tapos nagdagdag pa nga ako ng ketchup para medyo mapula yung ating ano, menudo. Tinimpla ko ng asukal tapos kaunting chicken powder. Huli ko na nga pala nilalagay yung atay para hindi masyadong tumigas. Tapos nilagay ko nga pala yung marination ng atay. Tapos muntik ko pa pala makalimutan yung hotdog. Sinama ko na rin dyan. Tapos simmer natin ulit ng ano, mga 5 minutes, okay na yan. So ito nga pala yung version ko ng menudo. Hindi man tayo parehas ng menudo pero masarap pa rin to para kay Master, di ba?
Okay na may lasa? Wey.
Ang sarap.